So, pupunta kami sa tinatawag na souk.
Ano?
So, andito po.
Mga
Souvenir, ma'am. So, tingnan natin kung anong itsura ng souk dito.
ano
So, yan yung mga souvenir. Pabili tayong souvenir.
Ang mura lang magnet.
Oo nga.
Oman magnet, oo.
Tingnan nga natin.
Souvenir, bili ka pa.
Kano kaya?
Maganda tong ano.
Oo.
Ito pa, oh.
How much magnet?
One year.
One real?
One real?
Pa ito, oh.
Isa lang.
Nine dirham din.
Oh.
Nine dirham. Mahal? Souvenir.
Ten dirham. Oh, ito, pangit to. Ayan, oh.
Alin.
Maganda to, Oman.
Oo nga. Ito sa akin, sige.
So, ito yung mga souvenir na mabibili mo dito.
One week.
Ito, kakaiba yung ano.
First store. One week. Gusto na Georgia?
Pa, ito, plano, oh. Kakaiba yung ano.
Ano yan?
Ano, ma'am, su at susian. Ano pa, di ka bumili?
Oh, one dirham?
Ako bibili ako isa.
So, tingnan natin sa loob. Ah, may parang Thailand din. May paganito rin sa Thailand. So, lumang, ano daw to, lumang bilihan sa kanila. Kita nyo naman yung ibabaw, oh. Sa lumang bilihan dito.
Cute naman itong dress.
Kaya, ma'am, may pagganito rin ang Thailand eh. Mga square pants, ma'am.
One real. Oh, may panlagay tayo sa ref.
Hmm.
Ah.
Asan na yun, ma'am?
Pumasok pa sa loob. Baka natin.
May ano, ma'am?
Ganda mga bilihan dito.
Kaya nga, kuya. May ano, ma'am?
Ito mga frame, oh.
Oo nga. So, ito yung mga lights. Ito yung gusto ko sanang bilihin. Pap, bili ka nga ng ganito.
Ito, oh, itong ganito, ano.
Oo, ma'am. Lagay sa corner.
Look here, the silver, silver jewelry.
Ah, okay.
Mm.
Silver jewelry.
This silver, brother, silver?
Silver, all silver.
How much here?
Per gram.
Per gram. How much per gram?
Per gram, seven hundred best.
Baisa?
Silver yan pa?
Oh, silver. seven hundred baisa.
Pag hindi nag, ano yun, pag silver hindi nangingitim, no?
Hmm.
Ang cute na ito pa, oh.
Napali. This nine two five?
Nine to five.
Real silver, ah. Ito cute pa, oh. Ito pa, oh. Bilhin mo.
Kung pagkaraniwan, maganda yung kakaibang design.
O di yun, yung ahas na yun.
Kaso maliit. Ito mo kasi sa iyo. Di kasi sa akin.
Okay. Ano natin nga. Kakaiba. No, ang ganda pa.
Ganda. Pang araw-araw.
Mm.
Silver.
Oh, ma'am, tunay daw.
Ah, nine two five.
nine two five.
Ang ganda nito, ma'am, ahas, oh. Hmm.
Oo nga.
Kaya ito. Nililinis lang yun, ma'am.
Ito cute.
Oh, ma'am.
Ito ang ganda. Oh.
Ayoko na ito naman, butiki. Ang ganda na nga itong ahas, butiki pa. Ito maganda. Ito rin maganda, oh.
So, ayaw matanggal na sila.
Maganda nga yung ahas.
Silver ano yung Friend,
Hanap tayo doon. Marami pa doon. Balik na. Welcome back.
We'll come back, ha? We'll check the, the other shop.
Welcome back. No problem.
excuse me. Stop to make this.
Ito.